Sabi nila, kayang madama ng mga aso kung sino ang mabuti at masama. Pero paano kung isang aso na lang ang natitirang puso na marunong pang magmahal sa isang kaluluwang nakalimutan na ng mundo? Ito ang kwento ni Toby, isang golden retriever na hindi kailanman nakalimot sa tunay na kahulugan ng pag-ibig, at ni Mildred, isang inang iniwan sa bahay ng sarili niyang anak. Si Mildred ay 73 taong gulang nang lumipat siya sa bahay ng kanyang anak na si Daniel. Maliit na ang kanyang mga hakbang, nanginginig na ang mga kamay tuwing hawak ang kanyang tasa ng tsaa, ngunit sa kanyang mga mata, nandoon pa rin ang liwanag ng bawat lullaby na minsan niyang inawit para sa kanyang munting anak. Akala niya, uuwi siya sa tahanan. Pero ang tahanan, hindi na gaya ng dati. Sa simula, magalang pa ang ngiti nina Daniel at ng asawa nito. Ngunit unti-unti nawala ang mga ngiti. Ang kanyang paboritong tasa ay napalitan ng isang paper cup. Ang kanyang pagkain, madalas, ay mga tira-tira na lang. Ang kanyang silid ay isang maliit na sulok ng bahay na bihirang abutin ng liwanag ng araw. Gabi-gabi, nakaupo siya sa tabi ng bintana, mahinang idinadalangin sa dilim ang kanyang mga panalangin. Hindi siya humihiling ng marami. Kaunting init lang, kaunting kabaitan, baka isang salita man lang mula sa anak na pinakamamahal niya. Ngunit si Daniel ay palaging abala. Abala sa pagbibilang ng pera habang nakalimutan niyang bilangin ang mga araw na ang kanyang ina ang bumuhay sa kanya sa hirap at unos. Ang tanging nilalang na nakapansin sa kanya ay si Toby. Isang golden retriever na may malalambot na mata at pusong nakauunawa sa mga salitang hindi kailanman nasasabi. Kapag si Mildred ay tahimik na umiiyak sa gabi, lalapit si Toby, ididikit ang malambot niyang ulo sa nanginginig na kamay ng matanda, ilalapag ang ulo sa kanyang tuhod at mananatiling tahimik na kasama ang nag-iisang kaluluwang nagpaparamdam sa kanya na siya ay mahalaga pa rin. Isang gabi, naputol ang katahimikan. Mula sa kusina, narinig ang malakas na sigaw ng asawa ni Daniel. Galit, matalas, "Yung nanay mo, natapon na naman ang sabaw. Wala na ba siyang magawang tama?" Dumating si Daniel, galit ang mukha. "Ma," singhal niya, "kung di mo na kayang alagaan ang sarili mo, baka hindi mo na dapat dito nakatira." Hindi nagsalita si Mildred. Yumuko siya, nanginginig, at sinimulang pulutin ang mga basag na piraso isa-isa, maingat, kahit sugatan na ang kamay. Biglang umungol si Toby. Lumapit siya, nagtayo sa harap ni Mildred, ang balahibo'y nakataas, parang isang tahimik na tagapagtanggol na nagsasabing, "Tama na!" Mula noong gabing iyon, tuwing may nagtataas ng boses kay Mildred, nasa harap lagi si Toby.
Tahol siya ng tahol, humaharang, at kapag nasasaktan si Mildred, ilalapag niya ang kanyang ulo sa tuhod nito hanggang sa muling sumilay ang ngiti sa mukha ng matanda. Una, pinagtatawanan lang ni Daniel. "It's just a dog," sabi niya. Ngunit hindi lang basta aso si Toby. Siya ang tanging nakakaalala kung paano magmahal. Lumipas ang mga linggo, dumating ang taglamig. Lumamig hindi lang ang panahon, kundi pati ang mga puso sa loob ng bahay na iyon. Isang umaga, nawalan ng malay si Mildred habang naglalaba. Tumagilid ang basket, kumalat ang mga damit, at bumagsak siya sa sahig. Nang matagpuan siya ni Daniel, naroon na si Toby, umiiyak, dinidilaan ang mga kamay ng kanyang amo, pilit siyang ginigising. "Mom?" mahina niyang sabi, at lumuhod sa tabi niya. Ang lamig ng mga daliri ng kanyang ina. At sa katahimikan ng sandaling iyon, nagtama ang kanilang mga mata ni Daniel at ni Toby. Sa mga mata ng aso, may lungkot at sakit at tila nagtatanong, "Ngayon mo lang ba nakita ang ginawa mo?" May nabasag sa loob ni Daniel. Bumalik ang mga alaala, ang mainit na kamay ng ina habang siya'y takot, ang tawanan sa lumang kusina, ang boses nitong laging nagsasabing, "Okay lang anak, nandito si Mama." Tumulo ang mga luha niya. Dahan-dahan niyang binuhat ang ina, inilagay sa sofa, binalutan ng kumot. At sa unang pagkakataon sa napakahabang panahon, mahina niyang sinabi, "Sorry, Ma." Dumikit si Toby sa tuhod ni Daniel, tila ba pinapatawad siya para sa kanyang ina. Simula noon, nagbago ang lahat. Tuwing gabi, umuupo si Daniel sa tabi ng kanyang ina. Nagdadala ng mainit na tsaa, nagkukwento, nakikinig. Isinasama niya ito sa parke habang si Toby ay masayang tumatakbong humahabol sa mga paru-paro at si Mildred ay tumatawa. Isang tunog na matagal nang nawala sa kanilang bahay. Minsan, titingnan ni Daniel si Toby at mahina niyang sasabihin, "Salamat, dahil minahal mo siya noong hindi ko nagawa." At si Toby, nakangiting kumakawag ang buntot, dumidikit sa upuan ni Mildred. Masaya, dahil bumalik na muli ang pag-ibig sa kanilang tahanan. Makalipas ang ilang buwan, isang tahimik na umaga, pumanaw si Mildred habang natutulog. Payapa ang kanyang mukha. May munting ngiti sa kanyang mga labi. Nang pumasok si Daniel sa silid, naroon si Toby, nakahiga sa tabi ng kama, ang ulo nakapatong sa kumot ng kanyang amo, tahimik, parang nagbabantay pa rin.
Hindi siya gumalaw ng matagal. At nang umupo si Daniel sa tabi niya, tumingin si Toby, pagod na ang mga mata, mabigat ang puso, at ipinatong ang kanyang paa sa kamay ni Daniel. Walang salitang kailangan. Pareho nilang alam. Natapos na ang misyon ng pag-ibig. Minsan kailangan pa nating marinig ang aral mula sa isang nilalang na walang salita para maalala natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagmamahal. Ang kabaitan ay hindi kumukupas sa pagtanda, ngunit ang puso, oo. Kaya huwag mong hayaang tumanda sa kalungkutan ang mga kamay na minsan ay nag-aruga sa'yo. Mahalin mo sila habang nararamdaman pa nila ang init ng iyong pagmamahal. Kung ngayon, tumingin sa iyo ang mga mata ng iyong mga magulang, makikita kaya nila ang pasasalamat o ang pagsisisi? Salamat sa panonood. Kung may pinagdadaanan kang pagsubok sa iyong mental health, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. May mga propesyonal na handang makinig at umalalay sa iyo. Pakishare ng video na ito para maabot natin ang mas maraming puso. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga kwentong puno ng aral.